Nanganganak ng other paper asset. Pwede kang mag-mutual fund, pwede kang mag-money market, o iba pang investment na naiisip mo. Okay? Okay, Gilibers, pag-usapan natin. Sa lahat ng mga pa-retire, sino po ang pa-retire? Sa lahat ng magre-retire, bago tayo tumuntong ng retirement, kailangan meron tayong mabuild na tatlong machines. Let's go, <laughs> let's go. Okay, Doc, ano ba yung mga machines na dapat nating i-build? So, ito po yan, dinrawing ni Doc. Ayan. Siyempre, di nyo yan maintindihan ngayon, pero i-explain natin. Alright. So, tatlong machines na kailangan mabuild natin. Okay? So, ito po yan. Tatlo po yan na makakaantabay natin pag tayo matanda na. Kaya dapat maging busy ang last 10 working years natin. Or kung 40 ka ngayon, you still have 20 years to work on this. Or kung 50 ka, you still have 10 years to work on this. Yan po ang kasalukuyang ginagawa ni Doc. I'm busy working on this three machines para sa pagtanda ni Doc. Okay? So first, kailangan makabuild tayo ng money machine. Para pag tayo retired na, yung pera natin tuloy-tuloy. 'Di ba? Masarap yung this week, ay may dumating, tiningnan mo yung ano mo, GCash mo, tumutunog. Tapos yung BPI mo, Metrobank mo, tumutunog dahil maraming perang pumapasok sa'yo. Nagkaroon ka ng machine. Alam natin ang machine, di ba? Merong manual and merong automatic machine. Mas maganda kung dun sa automatic machine tayo makapag-build. Para nun, tuloy-tuloy yung pera natin. Okay? So, paano ba mag-build ng money machine? For example, ikaw po ay 40 years old ngayon. So, anong gagawin mo? First, pwede kang pumili ng isang traditional business. Yes, ang daming traditional business sa paligid natin. Pwede kang pumili. Pwede bakery, taho, kalamay business, karinderya, ice cream, tutorial, or ano yung traditional business na nakikita natin? Pili ka ng isa. Okay? That can be your money machine pagtanda mo. Imagine mo, pag 65 years old ka na, nakaupo ka sa terrace, nagkakape. Kape po tayo, sasabihin mo. <laughs> Tuloy-tuloy ang punta sa'yo ng trabahador mo o ng manager mo. Every day, nagpupunta siya sa'yo. Sabi niya, may dala siyang 1,000. Ito po yung kinita natin sa bakery. Or weekly, pupunta sa'yo yung may-ari nung, yung namahala sa'yo na farm. O, ito po inani natin, nabenta namin, ito po ang 5,000. Imagine that because of one traditional business. Tiyagahin natin. Ang traditional business, alam mo, ang advantage niyan, over sa mga businesses na nakikita natin na sobrang na-hype tayo. Ito, pag na-establish mo, tuloy-tuloy ito.
Ang dami ko na nakita ng traditional business dito sa Bataan. Isinasalin-salin na sa mga anak, sa mga apo. Kasi there was one person na nagtiyaga. Magtiyaga ka, tiyagain mo to, 3 years, 5 years, sige lang. Pagtanda mo, meron kang money machine. Or, pwede kang magkaroon ng isang social media platform. YouTube, Facebook. Alam nyo, ang YouTube ko ngayon talagang natyaga ni Doc. More than 9 years. Magte 10 years na ako. Isang dekada ng tiyaga, sipag, and of course, kasama yung team ko. So ngayon, may money machine si Doc. Every 22nd of the month, may binibigay na blessing si Lord sa pamamagitan ng YouTube. Kasi tiyaga talaga po siya, sipag, consistent, very consistent po si Rockstar. Kita nyo naman, hanggang ngayon, 10 years. So, magtiyaga ka rin ng isa. Ito, walang nanonood. Eh, noon, ang nanonood lang, lima eh. Nanay ko, pamangkin ko, kapatid ko, tinguwi ako. Sabi ko, yes, may nanonood na pito. Ngayon pala, mga kamag-anak ko lang. <laughs> Isang araw, dadami din yan. Or, kung may idea ka ngayon, ano yung idea mo na pwedeng magbigay sa'yo ng money machine pagtanda mo? Okay? So, second na dapat nating i-build bago tayo mag-retire is ang tinatawag natin talent machine. Yes, talent machine. So, ano ba yung talent machine? Ito po, ang talent machine, napakahalaga niyan. Kasi sila yung mag-fuel po sa'yo dito sa money machine mo. Sila yung tutulong sa'yo. Kaya, mag-alaga ka ng may mga technical skill. Kung meron kang magaling, sobrang magaling mag-edit, sobrang magaling ng maggawa ng poster, alagaan natin yan. Okay? Kasi kailangan natin ng technical skill. Or kung meron kang kakilala o nakilala or meron kang empleyado ngayon na or kaibigan, sobrang galing mag-organize ng mga procedure, ng mga different steps para merong mag-manage ng system nyo. I-hire mo na yan. Or meron kang kaibigan, o ngayon kung meron kang small business, may empleyado kang sobrang galing mag-isip, nag-isip ng, nagsusolve ng problem, mag-negotiate, i-hire mo na yan, or keep that person. Kailangan mo ng talent machine. Okay? So, ibig sabihin, tuloy-tuloy po ang recruitment natin ng magagaling. So, parang sa Rockstar, actually, nakaano kami ngayon, hiring kami ng sales rep. Baka gusto mo magkaroon ng additional income. Pwede yan kahit nasa ibang bansa ka, saan bahagi ka ng Pilipinas, kasi online lang. Like ngayon, meron akong meeting 3 p.m. sa bago nating dalawang member ng ating sales team. Alright? So, yan po ang talent machine. Ako si Doc, hanggang ngayon, nag-hire tayo ng mga talented persons. Kung talented ka, PM mo lang ako. Alright, next natin ang third. Pero bago yan, magkape tayo. Kape po.
And announcement natin sa lahat mga gusto magpa-coach kay Doc, pwedeng online or face-to-face, business and life, PM lang sa personal FB ko. And if you want to avail sa Kaiser, Kaiser 3-in-1, may healthcare ka na, may life protection and investment. Of course, dapat meron ka nito bago ka mag-retire. If you need a speaker for your seminar and team building, or gusto mo ng training sa sales team mo, mag-PM ka na ngayon sa personal FB ni Doc. Let's go, let's go. And third machine na dapat nating i-build bago tayo mag-retire is your asset machine. Yes, asset machine. Ito po yung nagbibigay sa'yo ng panibagong asset. Ang asset kasi pwede ang physical or paper asset. So for example, meron kang 3 doors apartment. Ang goal natin, hindi tayo dapat mag-stop sa tatlong doors na apartment or tatlong unit. Dapat nadadagdagan yan. So dapat meron kang ganong machine na nagdadagdag ng physical asset mo. Or for example naman, investment mo. Yes, may Kaiser ka na. So wala pang Kaiser, mag-Kaiser na kayo. So, for example, may Kaiser ka na, may investment ka na dyan. So, dapat yan nanganganak ng other paper asset. Pwede kang mag-mutual fund, pwede kang mag-money market, o iba pang investment na naiisip mo. Okay? Now, paano ka magkakaroon yan? Ito po, kailangan meron tayo ng asset machine. Ang asset machine po, ito po yung profit natin na nanggagaling sa business natin. So, example, kanina sabi ko, di ba, kung maalala nyo, meron tayong traditional business. Kung meron kang traditional business na nagbibigay sa'yo ng income, may sobra ka like 20%, pwede nating ilagay sa ating asset. Or kung meron ka ng asset ngayon, for example, meron ka ng apartment, 5 apartment, nagbibigay sa'yo ng income. Yung income niyan, ipandadagdag natin ng apartment. Or maybe, may income ka, for example, nakapag-set up ka ng YouTube mo, may income ka sa YouTube or sa Facebook, pwede mong ipambili ng paper asset yan. Okay? So, asset machine. Ito yung profit A mo or income A mo or income mo sa asset na to o sa business na yan. Alright? So, sa atin po lahat, Gilibers, nasa 40 ka na ba o nasa 50? Ang kailangan mo, mag-build ka ng tatlong machine na yan. Okay? Maging busy tayo on these three things. And I can help you. PM lang sa personal FB ni Doc. Let's go, let's go! Kape po tayo.